Makulay ang aming bilo-bilo. <laughs> Ayan.
Video ka?
May kulay violet sa gitna. Yan. Diba? And then may langka. Ayan. Makulay ang aming bilo-bilo. <laughs> See?
Hello, mga kainday! Dahil Holy Week ngayon at Friday, ito. Samahan nyo kami sa aming pagluluto ng ginataang bilo-bilo.
Okay, change place.
Kulay pink. Yung red namin naging kulay pink.
Ha?
Ayan.
Patrend daw si ano, si
Ayan. Makulay ang aming bilo-bilo.
Yung number 7, magpapatrid ka po.
Nagiging red naman siya.
Oo.
Wala.
Pag naluluto pala.
Umalis na.
Ayan o.
Umalis na yung number 7.
Sino may tao?
Iba na yan, iba na yan. Si Wing Lights na yan.
Okay, change place.
Kulay pink. Yung red namin naging kulay pink.
Ha?
Ayan.
Patrend daw si ano, si
At ito na nga, nilagay na ni Ate Ningning ang aming makulay na sago. Oh, tingnan nyo, mga kainday, makulay ang aming bilo-bilo. Binignit kayo dyan, mga kainday. Ito talaga kadalasan ginagawa kapag Biyernes Santo na, mga kainday. Sino relate dyan, mga kainday? Hulaan ko, natatakam din kayong kumain ng binignit, no, mga kainday? Hello, mga kainday, ito na, maluluto na yung aming bilo-bilo. Salamat sa panonood. Bye-bye na, mga kainday ko.